Ito, may gatas na yung kalabaw ko. Oh. Walang hiya.
Buntis, buntis ata, nagkakaroon ng gatas.
Kaya kung inabot pa to ng Lunes, ayos na to. Baka hindi na mabuksan.
Pisto no.
Piston nga, kinalawang na oh. Bakbak lahat. Pati yung dito sa loob oh.
Kalawang.
Kalawang.
Bago black ito.
Oh.
Tama.
Pinarefresh ko yan sa kila ano eh.
Bago to, pinari ko.
Bagong ano, pinalit yan.
Wala, matanggal to ano dito. Tanggal ito.
May epekto ba yan?